Hello, good morning Kasaka. Good morning po. Eto, dito, napasyal na naman ako dito sa bukid. Puro sa bukid na lang. Kahapon na nasa initan ako. Tapos ngayon, dito, nagpapainit na naman. <laughs> Dito, sarap sanang magpainit eh. Kaya lang, grabe init talaga rito. Kaaga pa, magse seven pa lang. Pero, tindi na sikat ng araw. Ay, sige lang. Eh, ganun daw yung <laughs> magbubukid. Kailangan magpainit ka. Eh, okay naman dahil parang okay naman ang pangangatawan ko pagka ganitong naiinitan na ganito. Ayun nga lang, talagang medyo magiging mistiso kang konti. <laughs> Hindi naman palagi. Oh, ayan. Ito ngayon yung ano, sinabugan namin, no. Hindi pa, kahina ng tubo eh. Parang, sabi, parang nababagalan ako eh. Akala ko nga hindi tumutubo eh. Tumubo naman na. Oh. Kita nyo po ba? Nagi-green-green na. Sabog kasi eh, kaya ganyan. Hindi nyo masyadong na ano. Pero tubo na po. Oh, tingnan nyo ha. Kikita ko sa inyo. Ayan. Oh, kita nyo? Ayan oh. Tumutubo siya, kaliliit. Akala mo hindi palay eh, oh. Pero palay po yan. Ganyan po talaga yung style niya. Patutuyuin mo. Tutuyuin mo muna yung lupa. Oh. Pagka ano, patutubigan mo na. Oh. Ikasosyo mo na yung gasolinahan. Kasi uubos ka ng maraming krudo. Eh wala naman ng tubig ang irrigation. Ganun talaga. Kaya, kaya, <laughs> kaya ihanda mo na naman yung pambili ng mga gas at saka diesel. Pero ayun, tumutubo na, makagandang tingnan na yun. Hmm. Marami ng tubo po, pero maliliit pa lang kasi. Ay, dito na ako dumaan sa gitna eh. Tuyo, tuyo kasi nagbibitak-bitak yung lupa. Pagbibitakin po yung lupa eh. O, eh, pagka naman po pinatubigan, madali naman patubigan niya. Kasi yung sa ilalim, basa pa. Um, kasama ko, ayan. Oh. Meron kasi kung isang ano pa eh, dito eh. Siguro mga kalahating ektarya pa to. Mga, oh, siya, oh, mga ganoon. Patataniman ko kasi to bukas. Ayan oh. Dito kasi hindi pwede sabugan kasi pag sinabugan mo, mamamatay, hindi hindi nawawala ng tubig tong banana to eh. Oh, ayan, kaya ganyan ginagawa namin. Hinaharangan muna namin dyan para hindi lumabas yung tubig.
Eh, mga dalawang buwan po ito, makikita nyo to. Ayan na, oh, green na green eh. Akala mo lang damo. Pero palay po yan. Kaya kay ganyan talaga, maglalakad-lakad ka lang dito. Oh. <laughs> Kasi, sige po, eh talagang ganon. Pagka hindi mo naman nilibot yung bukid mo, ando ka lang sa bahay, parang maiinip ka rin. Pero doon sa kabila, eh okay na po ito, malalaki na. Ito yung akala ko hindi tutubo, eh tumubo naman. Oh. Sige po. Ah, ciao po. Diyan sa mga ano, mga follower ko, good morning po sa inyo. <laughs> Diyan sa Amerika, good morning. Parin Jun, morning. Parin Beng, morning po. Yan sila diyan sa Florida. Oh. Diyan sa New Jersey. Diyan sa Canada. Oh, andiyan sila sa New Zealand, diyan sa Australia, ano, nag-ikot-ikot na. Hindi ko na po isa-isa, baka may makalimutan pa ako. Oh, sige po. Ciao po, ciao. Oh, morning po sa lahat. Yung ano, paki-follow at saka like and share. Oh, subscribe do sa YouTube channel ko, Kasaka T V. Oh, yun lang. Tapos pakipindot na yung notification bell para updated kayo sa mga videos ko. Sige po, ciao, good morning. Bye.